Apple Store sa Japan nagbebenta ng fukubukuro gift bags. Ang surprise bag sale sa Apple Store sa Japan ang nakaakit ng daan-daang customer kahit na napakaginaw at nagsusnow pa kahapon. Ang surprise bags ay maaring may laman na iPad Air, iPhone five, MacBook Air o MacBook Pro, kasama ang iba pang maliit na regalo. Ang bawat bag ay binibenta sa halagang three hundred forty-eight U S dollars. Nagkaroon rin ng ibang New Year's promotions ang ibang mga tindahan simula noong Huwebes. Ang stationery store na Muji ang nagbenta ng surprise bag sa halagang ten U S dollars. Ang tradisyon ng pagbenta ng surprise bags bawat taon ay itinatawag na fukubukuro sa Japanese. Ito ay nagsimula noong nineteen oh seven nang ang Matsuya Department Store ay naglagay ng mga tela sa mga bag at binenta ang mga ito sa bagong taon. Sumunod sa uso ang Matsuzakaya Department Store noong nineteen eleven. Ang ganitong mga promotion ay naging parte na ng kultura at pag-shopping sa Japan. Ang fukubukuro bags ay kumalat na rin sa ibang mga bansa gaya ng Hong Kong.